SSS naglabas ng anunsyo sa kanilang official Facebook page. Ang SSS ay naglabas ng anunsyo sa kanilang official FB page. Narito ang anunsyo. Kung may tanong ka patungkol sa SSS, pwede mo na itong i-text. Gamit lamang ang Smart SIM, pwede mo nang i-text ang SSS sa 2855. I-text lang ang tamang keyword sa 2855 gamit ang inyong smart number. Ang text ay nagkakahalaga ng 2 pesos at 50 centavos. Tandaan, ito ay para lamang sa mga smart subscribers. Para simulan ang katanungan sa SSS, kailangan munang mag-register. Narito ang gawin: SSS space reg at ang inyong SSS number. Isulat din ang inyong date of birth. Narito ang halimbawa na nakasulat sa ibaba. Pagkatapos i-register para makakuha ng keywords, i-text ang SSS space help sa 2855. Pagkatapos i-text ang SSS help, ang SSS ay magpapadala ng keywords para sa inyong katanungan sa SSS. Tandaan po natin, para makapagtanong sa SSS sa pamamagitan ng text, napaka-importante na ang inyong gamit na Smart SIM ay register muna sa SSS. At kung hindi pa ito register, pumunta sa SSS branch para i-register.